Ito guys, uh, sa mga hindi po nakakaalam, ito po ay pako. At may mga nagtatanong kung ano daw po to. Ito po ay masarap at considered as vegetables po ng mga Pilipino. At napakasarap. Pwede pong uh, gawing ginataan or side dish ng mga fish, steam mo lang. Or, pero ngayon po, gagawa tayo ng pako salad. Ipapakita ko po sa inyo paano ko ginawa yung pako salad ko. Ito na guys yung pako natin. Nakuha ko na po yung mga talbos lang, yung mga malambot na nasa dulo. Ayan po. At syempre huhugasan natin three to four times. Ito pala guys, at after ko pong mahugasan, ayan, nagpakulo ako ng tubig pero hindi ko na napakita. Um, nag, nung kumulo-kulo na po yung tubig, ayan, itin, inilagay ko na po yan. And then siguro mga fifty seconds lang, ahunin nyo na po agad. At tapos blanch lang po talaga. At yan, napatul-, patuluin nyo po after nyo pong malag-, makuha dun sa mainit na tubig. Ayan, napatulo ko na po iyan dyan. At ready na po natin lagyan ng mga sangkap. Ito ang ilalagay ko sa aking nasangkap sa uh, pako salad. Sibuyas na red, uh, itlog na pula at syempre po, uh, masarap po maraming kamatis. At uh, i-slice po natin yan. Ito na guys yung aking pinat, uh, pinawalan ko na ng water yung pako. Ayan, uh, nilagyan ko po siya ng olive oil. It's up to you po. Optional lang naman po yung kung gusto nyo lagyan or hindi. Ayan na po ang itsura ng may olive oil. Then nilagay ko na yung kamatis. Uh, i-slice nyo po yung kamatis ng ganyan. And then, uh, ito pong gagawin ko na ito, hindi po ako naglagay ng dressing. Kayo po, kung gusto nyo pong maglagay ng dressing, vinegar po, lagyan nyo ng konting ihaluan ng sugar at konting salt, uh, pepper, at pwede nyo pong i-dressing. Ako po, optional naman po yon. Ako po ay hindi nag-dressing dyan. At basta po ganyan, uh, nilagyan ko lang ng kamatis, sibuyas, uh, yung itlog na pula, hiniwa-hiwa rin yung itlog na pula, at yun po, haluin nyo na po. At napakasarap po. I guaranteed nyo po, masarap. Sa mga hindi po nakakaalam, napakasarap po.